Alas 9 kasubong aga, nanutaran ang halabang pila sa luwas kang dakulang mall na ini sa syudad ning Legazpi para makapagsumiter ning aplikasyon sa March 2024 Civil Service Examination. Saro sa mga nagtiyaga na magpila ang 19 anyos asin second year college student na si Mary na gikan pang Camalig. Sabi niya, alas 7 ning aga nakapila na siya. Desidido siyang tiyagaan ang pagpila, ngani makasabay sa mga ma-take kang exam sa masunod na taon.
For assurance lang po kasi hindi ko po alam mangyayari sa future. Pero gusto ko lang po i-secure yung ano ko, yung future ko para if ever man na di ako matanggap sa ibang trabaho, may eligibility po ako na magtrabaho sa gobyerno po.
An PWD naman na si Rubina na gikan pang Guinobatan, saro man sa mga nagtiyaga sa pagpila. Istorya niya, nagkapirang beses naman siyang nag-take ning CSC exam, alagad dai pa siya pigpapalad, kaya liwat siyang mabakasakali.
Pig-ano lang ako ng vice mayor ng Guinobatan para makalaog sa MORS. Ta dati po kaya sa LGU po ako ng Guinobatan. Tapos nang nagpalit ng mayor, kumbaga sa ano, natanggal po sa mga job order. Para makapasok po sa government, para <laughs> at least masuportahan ko so aki ko. Ta solo parent po kaya ako.
270 slots ang pigbubukasan kan komisyon kada aldaw. Ngunyan na aldaw ang huring aldaw kan aplikasyon ngunyan na semana. Kang Lunes kang opisyal ining binuksan. Asin liwat na mabukas sa Nobyembre 28 hasta sa Nobyembre 30. Disyembre 4 sundo 7. Disyembre 11 sundo 14. Mantang Disyembre 18 ang pinakahuring aldaw kang aplikasyon sa probinsya. Sigon kay CSC Bicol Director Attorney Daisy Punsalan Bragais, naantisiparan na ninda ang pagdagsa kan mga aplikante sa SM City Legazpi. Huli ta ini man sana ang solamenteng application center sa bilog na probinsya kan Albay.
Kailangan mong mauna dahil 270 lang. Albay Field Office will be giving out numbers, 270. Pag naubos yun for the day, hindi ka na. Kung hindi mo inabot yung cut-off. Pero naka-register ka pa rin naman, I think you can use that the following day.
Sa datos kan ahensya, 3,850 ang slots na pig-alokar para sa professional level, 300 sa sub-professional level, o 4,150 ang slots sa bilog na probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.